Ramos gets it. Now Kai Sotto, expecting him to play a key role tonight. Here he is with ball in hand and bakes it in. What a start!
And all Philippines have done is taken it right down the gut on every single possession.
He got the effort on the defensive end, able to translate it into some good offense. Just like that, it's back within three, although Sotto has something to say about that. Quiambao nearly in it.
Magandang araw mga Karim, isa sa mga pinakamainit na usapan ngayon sa Philippine basketball ay ang pagkawala ni Kai Sotto sa Gilas Pilipinas dahil sa injury nito. Malaking kawalan nga ba ito para sa ating pambansang team? Ano ang magiging epekto nito sa team? Samahan nyo kami sa isang malalimang diskusyon. Bago natin talakayin ang epekto ng pagkawala ni Kai, alamin muna natin kung gaano siya kahalaga sa Gilas Pilipinas. Ano ang kanyang kontribusyon sa team? Una na dito ang rim protection and shot blocking. Si Kai ay isa sa pinakamagaling na shot blockers ng Gilas, kaya malaking tulong siya sa depensa.
Young has registered 11. Here's Scotty in the corner, finding.
Ang kanyang scoring ability sa loob. Malakas sa post, may soft touch at may height advantage laban sa malalakas na teams.
Can't knock it down. Kai Sotto, second effort is good.
We don't.
Ang rebounding, isa siya sa mga best rebounders ng team lalo na sa defensive boards. At ang international experience, nakalaro na sa Australia, Japan at US, kaya may mataas na basketball IQ. Si Kai ang isa sa mga pinaka-promising na big man ng bansa, kaya hindi biro ang kanyang pagkawala. Pero paano nga ba nito maaapektuhan ang Gilas?
This is impeccable shooting coming from New Zealand. Oh, good pass to the corner.
Kai may hook shot here. Good soft touch.
Ito ang mga ilan sa mga magiging epekto ng pagkawala niya sa team. Una, mahihirapan ang Gilas sa depensa. Wala nang solid rim protector na kayang bumantay sa malalaking kalaban tulad ng New Zealand at China. Pangalawa, bababa ang rebounding efficiency. Mas madali nang makakakuha ng offensive rebounds ang kalaban. Pangatlo, mawawalan ng reliable big man scorer. Isa si Kai sa go-to option sa ilalim ng ring. At pang-apat, bababa ang confidence ng team. Naging malaking morale booster si Kai sa Gilas at ang kanyang pagkawala ay maaaring makaapekto sa team chemistry.
Converts with a foul. Earlier on, we saw Kai Sotto post. As Kai Sotto working against Wartenberg.
Sa kabila nito, hindi pa naman katapusan ng mundo para sa Gilas. Kailangang mag-adjust at maghanap ng alternatibong solusyon. Dahil wala si Kai Sotto, sino-sino nga ba ang maaaring pumalit sa kanyang posisyon at i-fill ang kanyang kawalan? Una na dito si June Mar Fajardo, isang PBA veteran na kayang mag-dominate sa ilalim. Si AJ Edu, young, athletic, at kayang maglaro bilang defensive big man. Si Japeth Aguilar, may experience at high-flying abilities sa depensa at opensa. Andyan din si Quentin Millora Brown, isang Phil-Am prospect na may height at mobility, at syempre si Carl Tamayo, may versatility at outside shooting na maaaring magbigay ng bagong dimension sa laro ng Gilas. Bagamat mahirap palitan si Kai, maraming young and veteran players ang pwedeng umako ng responsibilidad sa team. Paano makakabawi ang Gilas Pilipinas kahit wala si Kai Sotto? Narito ang ilang adjustments na kailangang gawin ng ating national team. Una, mag-focus sa team defense. Kailangan ng mas matinding effort sa help defense at perimeter guarding. Mag-improve sa fast break at outside shooting, mas maraming outside shooters ang kailangang gamitin upang hindi umasa sa post play. Maaari ding mag-rely sa small ball lineup, gumamit ng mabilis at versatile na lineup para ma-counter ang mas malalaking teams. At i-develop ang ibang big men, kailangang mabigyan ng playing time at exposure ang ibang promising bigs. Sa tamang adjustment sa teamwork, kayang lumaban ng Gilas kahit wala ang kanilang star center. Sa isang tournament tulad ng FIBA Asia Cup, paano na ang Gilas Pilipinas kung wala si Kai Sotto? Kakayanin pa ba nating makipagsabayan sa mga malalakas na teams? Gilas laban sa Japan, mas mabilis ang laro ng Japan kaya kailangan ng solid perimeter defense. Gilas laban sa China, mas malalaki ang players nila kaya kailangan gumamit ng quick ball movement. Sa laban kontra sa New Zealand naman, malakas sa inside game kaya kailangang maging physical sa depensa. At laban sa South Korea, magaling sa 3-point shooting kaya kailangang mas defensive-minded ang guards. Kung maayos ang strategy at execution ng Gilas, posible pa rin tayong lumaban at magpakitang Gilas. Mga Karim, walang duda na malaking kawalan si Kai Sotto sa Gilas Pilipinas. Pero ang basketball ay isang team sport at hindi lang nakasalalay sa iisang player ang tagumpay ng ating national team. Sa pagtatapos ng video na ito, gusto naming marinig ang inyong opinion. Malaking epekto ba ang pagkawala ni Kai Sotto? Sino sa tingin nyo ang dapat pumalit sa kanya? I-comment nyo sa ibaba. Salamat sa inyong panonood, mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat.